Okay, so hello guys, magandang araw sa inyo and uh, welcome back again na naman sa ating channel at uh, sa panibagong video tutorial na naman. Okay, so kung nabasa nyo na yung ating thumbnail and uh, yung ating title, bali for today's video tuturuan ko kayo mag-wiring ng uh, uh, double contact horn, which is meron siyang loud horn at the same time meron siyang uh, stock horn. So uh, yung purpose nito is uh, pagpapalit-palitin mo lang yung uh, loud horn mo sa stock horn. So for example, gusto mo ng stock horn lang, pupwede yon. And uh, gusto mo naman ng loud horn, pupwede rin yun. So nasa sa'yo na yun, pagpapalit-palitin mo lang siya. So bali ganun lang yung konsepto niya. At napakadali lang naman i-install nito. Okay. So ayun, umpisa na natin. So sa pag-install ng ating uh, double contact horn, syempre kailangan natin dyan ng uh, dual horn or yung uh, snail type. Basta loud horn, kahit ano, basta dual. Syempre isang relay at yung ating halo switch. So nabibili naman to sa mga motorcycle shop or sa mga online uh, shopping platform like Shopee and uh, TikTok Shop, ayun, at uh, iba pa. Siyempre, kailangan din natin dyan ng uh, fuse, fuse box. Another circuit kasi yung gagawin natin and uh, magtatap tayo sa positive terminal ng battery. Okay? Pero before yon, uh, ituturo muna natin yung uh, basic wiring ng ating uh, stock na busina. So for example, ito yung ating stock na busina and uh, gusto nyo siyang lagyan ng Uh, ayun nga, double contact horn. So dalawa lang naman yung terminal dyan, isang uh, negative at positive. So imagine, uh, ito yung ating horn switch. So dyan pa siya nakakonect. Okay? So connected pa siya sa stock horn natin. Ano? So wala muna to. Okay, so umpisa na natin. Sa uh, pag-install nito mga boss, direct to the point na tayo. Hanapin agad natin yung accessory wire or yung uh, mismong uh, terminal nitong mga busina natin. So direkta na agad tayo sa busina. So ang gagawin natin, hugutin lang natin yung dalawang terminal nun, which is itong wire na to, itong uh, negative at itong positive. So meaning to say, wala nang supply yung ating uh, busina. So ito na siya ngayon. Imagine wala na siyang, wala pa siyang mga wirings or terminal. So bali nakaiwan yung dalawang wire natin dyan. Available na yung dalawang wire natin. Uh, dito na ngayon papasok yung relay natin sa four pin relay. So sa four pin relay natin mga boss, meron tayong mga numberings dyan. Meron tayong thirty, eighty-six, eighty-five at eighty-seven. So automatically yung thirty, dudugtungan natin yung, uh, ng wire yan. And uh, syempre lalagyan natin ng fuse at itatap natin sa positive terminal ng battery. So yung thirty mga boss ha. Then next naman is yung ating eighty-five, uh, eighty-five at eighty-six. So kung kanina, uh, yung dalawang socket nitong ating busina, yung stock horn natin, uh, naiwan natin na available. So itong eighty-six at eighty-five natin, dyan natin siya ngayon isusuksok.
Okay? So sa madaling salita, ito na ngayon yun. Itong uh, eighty-six at itong eighty-five. So yung eighty-five natin kasi mga boss, ground natin yan, no? Uh, hindi na natin alam kung saan na nanggaling yan. Basta automatical ground yan. Pero ayan, nakatap yan sa chassis or sa battery. So ganun lang kasimple. Basta yung uh, dalawang wire ng ating stock na busina, which is yung hinugot natin kanina dito. So yun yung isasalpak natin sa eighty-six at eighty-five. So yung eighty-six at eighty-five ng relay natin, yan yung ating trigger, ano? So meaning to say, uh, kailangan lang mapasukan ng relay natin ng positive at negative. So kumbaga pagpapalitin mo lang siya ng posisyon, huhugutin mo yung dalawang terminal doon, ililipat mo dito sa relay natin. So ganun lang kasimple. So bali, na-wiring na natin yung thirty, tinap natin sa positive terminal ng battery. At uh, yung eighty-five at eighty-six, dyan natin sinalpak yung dalawang wire ng stock horn. And nawala na ng supply ito or uh, wire, uh, nawala na ng connection yung ating stock horn. So dito na ngayon papasok yung eighty-seven natin, which is yung load. Kasi kapag ka pinindot mo to, pipitik na yung wire natin, lalabas na sa eighty-seven. So dito papasok yung ating halo switch. Sa halo switch natin, meron tayong five wires dyan. Isang red, blue, green, yellow at saka isang black. Take note nga pala mga boss, yung uh, halo switch hindi pare-pares ng color coding ng wire yan, no? Depende sa kung anong kulay yung nabili nyo. So di, uh, dahil uh, ganitong kulay yung nabili ko, so ganyan yung ginamit ko sa wiring diagram natin. So yung wire na red dyan mga boss, manipis na wire yan, malit, mapayat lang yan compare dito sa tatlo. Yan ay positive. So pwede na natin itap yan sa accessory wire. Para kapag ka in-on mo, may ilaw kasi itong ating uh, halo switch, no? Or halo switch. So may ilaw yan. Kapag ka in-on mo siya, uh, yun yung iilaw, yung uh, design niya na ilaw. Siyempre, para umilaw yan, kailangan din niya ng negative, which is itong black. Siya naman yung ground natin. Tinap natin yan sa uh, chassis or uh, sa negative terminal. Pero mas mainam kung sa chassis para malapit na lang at uh, hindi na tayo gumamit ng mahabang wire papunta mismo dito sa negative terminal ng battery. Okay, so bali tatlo na lang yung wawiringan natin. Isang N O, common at saka N C. So yung N C natin mga boss, kapag ka hinugot mo itong socket ng ating halo switch, may makikita tayong, uh, ayun nga, mga letters dyan. N O which is normally open, and C O M which is stands for common, and uh, N C stands for norma, uh, normally closed. So yung common natin, automatically, yan yung pinapasukan ng supply. Three-way switch lang din naman ito. So meaning to say, dyan papasok yung supply para isupply niya sa dalawa na to, sa dalawang wire, which is sa normally uh, open at saka sa normally closed. Ngayon, para masupply natin yan, yung eighty-seven or yung out output ng ating eighty-seven relay, dyan natin i-connect. Okay, gets nyo ba? So, ganun lang kasimple. Ngayon, kapag sinabing normally close, ibig sabihin, always trigger itong yellow. Ngayon, kapag ka pinindot mo, magdi-disconnect ito, At uh, masusuplayan yung blue. So baga lilipat, uh, lilipat at lilipat lang yung supply from normal uh, normally closed to normally open. So ganun lang kasimple. Ngayon wawiringan natin to mga boss, itong ating uh, uh, bagong uh, wiring dito sa ating stock horn. Kasi nga nawalan to ng wiring kanina. So bali ililipat lang natin siya dito. So ang magiging positive natin ngayon is itong uh, normally closed, which is itong wire na galing sa ating halo switch. Pagkatapos, syempre kayo nang bahala doon. Uh, kuhanan nyo na lang siya ng uh, ground, ground supply or ground source. So pwedeng sa chassis nang galing or sa mismo battery, pero tulad nga sabi ko, mas mainam kung sa chassis para malapit na, or mas maganda pag sama-samahin nyo na lang yung lahat ng ground. So yung ground ng eighty-five, uh, ground nitong ating uh, busina or yung stock horn, at yung ground ng halo switch, at syempre yung ground nitong ating dual horn. Okay, so bali na wiringan na natin, ano. So yung positive galing dito sa halo switch, which is ito, yung N C, and ground, ayun nga tulad ng sabi ko, kuhanan nyo na lang siya ng ground kung saan nyo man gusto. And next naman itong N O, so tulad nga ng sinabi ko, da, dipindot ito, no? So kapag hindi nyo pinipindot to, ang uh, trigger natin dito is itong ating stock. So kapag uh, pinindot nyo naman, ang matitrigger is itong ating normally open, which is papunta ngayon dito sa ating dual horn. Sa dual horn, uh, pag uh, dikitin nyo na agad yung wire para isang wire na lang. So yung uh, ito. So yung dalawang uh, negative ng ating dual horn pinagsama na natin, at yung dalawang positive ng dual horn pinagsama na natin. At itinakbo na ngayon natin yan. So tulad nga ng sinabi ko, pinagsama-sama na natin ground ng eighty-five. Ayan, uh, ground ng dual horn, ground ng stock horn, ground ng ating halo switch. So itinap na natin siya sa yun, uh, chassis. So dun sa dun naman sa positive, tulad nga sinabi ko, pinagsama na natin, at yung output nito, siya yung i-connect natin dito sa may uh, dalawang wire ng ating dual horn. Take note mga boss, pwede magkabali-baliktad nga pala itong mga to, ano, kasi wala namang polarity yung ating dual horn. So ganun lang kasimple, pwede nyo nang laruin yung ating halo switch, which is pwede kayo mag-switch into stock to loud horn. So ganun lang kasimple mga boss, bali hanggang dito na lang siguro, at uh, sana nasundan nyo, at uh, sana may natutunan kayo. At kung nagustuhan nyo yung video na to, so please like, share, and subscribe.